Hello everybody! Happy Sunday, everybody! Today we're making ginataang gulay. Sa Leyte, kalanrakas. Sa Cebu, tinunuan nga laswa. Sa Mindanao, sa amin sa Iligan is tinunuan nga law-oy. So naglaga lang ako dyan ng turmeric, luya, at saka sibuyas. Wala kasi akong mahanap na lemongrass, so wala tayong tanglad. Yon. Tapos, pagkakulo, nilagay na natin yung kalabasa, talong, sitaw, okra, at saka ampalaya. And then, kanina nagprito din ako ng malalaking tuyo. Bali, yan ang pang-aalat natin kasi maalat na yung tuyo. And then, it's time to put on the green leafy vegetables. Actually, hindi siya green kasi meron siyang pula. That is alugbati, saluyot, talbos ng kamote, at saka malunggay. So, it's so healthy today. Yan, alugbati. Ayan, so, ayan na yung mga leafy vegetables. So, ayan na natin siyang kumulo. Actually, kanina pala, bukod dun sa tubig, hinalo ko na rin yung pangalawang gata. So, yan. Haluin na natin siyang kumulo. Then, after that, lagay na natin yung kakang gata. So, ayun na. Nilagay na natin yung kakang gata. Yan, sarap. In a moment, mga 5 minutes lang nakulo. Ayan, tapos na yan. Ilalagay lang na lang natin yung sili. Yan. We're almost done. And we're done. Yan, sili. To add more spice. A little kick. Pwedeng kainin naman yung sili na yan. So, happy Sunday, everyone. May everyone have a blessed Sunday. Have a nice day. Kain po! Bye!